Exodus chapter 8. Ang pangalawang salot. Ang mga palaka. Pagkatapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Pumunta ka sa hari at sabihin mo, payagan mo nang umalis ang bayan ko para ma-worship nila ako. Pag di ka pumayag na umalis sila, paparusahan ko pa ang Egypt. Magpapadala ako ng mga palaka sa buong bansa mo. Mapupuno ng mga palaka ang Nile River. Papasok ang mga ito sa palasyo at aakyatin ang higaan mo. Papasok din ang mga ito sa bahay ng mga servants mo at ng mga Egyptians, pati na sa mga oven at mga lalagyan ng pagkain. Magtatalunan ang mga palaka papunta sa iyo, sa mga Egyptians, at sa lahat ng mga servants mo." Sinabi pa ni Lord kay Moses, "Sabihin mo kay Aaron na itaas niya ang tungkod niya sa ibabaw ng mga ilog, kanal at lawa para mapuno ng palaka ang Egypt." Kaya tinaas ni Aaron ang tungkod niya sa ibabaw ng tubig at napuno ng palaka ang Egypt. Pero nagaya ito ng mga magicians gamit ang magic nila. Nakapagpalabas din sila ng mga palakang kumakalat sa buong Egypt. Pinatawag ng hari si Moses at Aaron at sinabi, "Ipag-pray niyo kay Lord na alisin ang mga palakang ito at papayagan ko kayong makaalis para makapag-offer ng mga sacrifices sa Kanya." Sumagot si Moses, "Sabihin mo kung kailan kita ipagpe-pray, pati na ang mga servants mo at ng mga nasasakupan mo, para mawala mga palaka sa mga bahay nyo. Ang mga palakang nasa Nile River na lang ang maiiwan." Sumagot ang hari, "Bukas mo ako ipag-pray." Sinabi ni Moses, "Gagawin ko ang sinabi mo at malalaman nyo na walang katulad si Lord na Diyos namin. Mawawala ang mga palaka sa bahay mo, sa bahay ng mga servants mo at ng mga Egyptians. Ang mga palakang nasa Nile River lang ang maiiwan." Tapos, umalis na ng palasyo sina Moses at Aaron. Nagpray ng mataimtim si Moses kay Lord na alisin na ang mga palakang pinadala niya sa hari. Pinakinggan ni Lord ang prayer ni Moses at namatay ang mga palaka sa mga bahay, courtyard at bukid. At ginather ng mga Egyptians ang mga patay na palaka at bumaho sa buong Egypt. Nang makita ng hari na patay na ang mga palaka, Nagmatigas ulit siya at gaya ng sabi ni Lord, hindi nakinig ang hari kina Moses at Aaron. Ang pangatlong salot, ang mga niknik. Sinabi ni Lord kay Moses, "Sabihin mo kay Aaron na ihampas niya sa lupa ang tungkod niya para maging niknik. Ang mga alikabok sa buong Egypt." Hinampas nga ni Aaron ang tungkod niya sa lupa at naging niknik ang lahat ng alikabok sa Egypt. Pinahirapan nito ang mga tao at mga hayop. Sinubukan ng mga magicians na gumawa ng mga niknik pero nabigo sila. Meron pa rin mga niknik ang mga tao at mga hayop. Tapos, sinabi ng mga magicians sa hari, "Ang Diyos ang may gawa nito!" Pero naging matigas pa rin ang ulo ng hari at di pa rin siya nakinig kina Moses at Aaron gaya ng sinabi ni Lord. Ang pang-apat na salot, ang mga langaw. Tapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Bukas ng umaga, magpakita ka sa hari pagpunta niya sa ilog at sabihin mo sa kanya na payagan na niyang umalis ang mga Israelites para ma-worship na nila ako. At pag hindi pumayag ang hari, padadalhan ko siya ng maraming langaw, pati na ang mga servants niya at ang mga Egyptians. Mapupuno ng langaw ang mga bahay ng mga Egyptians, pati na ang mga lupa kung saan sila nakatira. Pero sa araw na yon, ililigtas ko ang Goshen, kung saan nakatira ang bayan ko. Hindi magkakaroon ng mga langaw doon. Gagawin ko to para malaman ng hari na akong si Lord ay nangingibabaw sa Egypt. Gagawa ako ng himala bukas. At makikita nila ang pagkakaiba ng bayan ko sa bayan ng mga Egyptians." Kinabukasan, nagpadala nga si Lord ng napakaraming langaw sa palasyo ng hari, sa bahay ng mga servants niya, at sa buong Egypt. Sinalanta ng mga langaw ang buong Egypt. Pinatawag ng hari sina Moses at Aaron at sinabi,
"Sige, mag-offer na kayo ng sacrifices sa Diyos nyo, pero dito lang sa bansa ko."
Pero sumagot si Moses,
"Di po namin pwedeng gawin yan kasi ma-o-offend ang mga Egyptians pag nag-sacrifice kami ng mga hayop para kay Lord na Diyos namin. At pag nakita ng mga Egyptians ang mga isa-sacrifice namin, ma-o-offend sila at babatuhin nila kami hanggang mamatay. Kailangan namin maglakbay ng 3 araw sa desert para mag-offer ng sacrifices kay Lord na Diyos namin, gaya ng utos niya."
Sinabi ng hari,
"Papayagan ko kayo mag-offer ng sacrifice sa desert para kay Lord na Diyos nyo. Pero huwag kayong masyadong lalayo. Ipag-pray nyo rin ako."
Sumagot si Moses, "Pag-alis na pag-alis ko rito, magpe-pray ako sa Lord na paalisin na niya bukas ang mga langaw mula sa inyo, sa mga servants nyo, at sa mga Egyptians. Pero wag mo na kaming lolokohin at wag mo na kaming pipigilang mag-offer ng sacrifices kay Lord."
Umalis na ng palasyo si Moses at nagpray kay Lord. At nakinig si Lord sa prayer ni Moses. Kaya nawala ang mga langaw sa hari, sa mga servants, at sa mga Egyptians. Walang natirang langaw kahit isa. Pero nagmatigas pa rin ang hari at di niya pinayagang umalis ang mga Israelites.